Ba, lalaki ka ba? Ba't yan nilalaro mo? Oh. Oh. Kay kuya yan ah. Ba't nilalaro mo yan? Laruan oh. Laruan ng kuya niya. Lagot ka kay kuya. Sige. Kuya, oh, ayan si Gia, ginagamit yung car mo. Yo. Yan. Lagot ka kay kuya. Ginagamit mo yung car niya. Kuya, oh, ayan oh, nilalaro ng paa, oh. Oh, nilalaro ni Gia, oh. Hello. Hello. Ayan, nilalaro ng paa, oh. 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 Lagot ikaw kay kuya. Kiss mo na lang si kuya. Dali. Kiss mo. Oh, wag ka. Galit ka. Oh. Kiss mo si kuya para hindi na siya magalit sa'yo. Dali. Kiss mo daw. Galing ah. Bye. Bye-bye. Gia, sleep ka na. Tabi ka na doon kay kuya. Sige na. Gabi na, mag-sleep ka na. Gia. Ano ba? Ay, huwag mong gisingin. Matulog ka na. Ay. Higa na, higa na. Maarte, oh. Maarte pa. Oh. Mahiga ka na. Oh, dahan-dahan. Short yan ni kuya. Oh, oh, ba't galit ka? Tsura mo. Oh, nabingoso na ka nga babingoso, oh. Matulog na. Tingnan mo talagang pamisit eh. Huwag ka dyan kay kuya mahiga dun sa unan. Ay, talaga naman, oh. Gia Bear. Gia Bear. Stop. Stop. Ay, ay, magigising si Dikong. Sige na. Ay. Eh, si Gia nga, oh.
Daddy! Gia. Gia. Ay. Gia. Bye-bye. Bye-bye. Alis na nga si Mami. Bye-bye. Napaka ano mo talaga, oh. Yeah. Ay, pamisit. Ayan, nilubo na si Kuya. Ayan. Lagot si Gia. Hala. Lagot si Gia. Hala, kabait, oh. Ayan, nagising mo na si Dikong. Ito na. Palo. Okay. Sama paluin kita. Sleep na. Pikit na. Pikit ka na. Kanina, akala ko concern ka sa kuya mo. Lumayas ka dyan. Isa. Paluin kita. Halika dito. Wa. <laughs> Wa. Eat. Balaga. Oh. <laughs> Ano hawak mo? Nasa cellphone ni Daddy. Patingin ang cellphone ni Daddy. Nasaan? Dali oh. Nasa cellphone ni Daddy. Ayan na. Eh, hawak ni Gia yung cellphone mo. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Daddy, ayan na, hawak ni Gia yung cellphone mo. Gia. Kiss. Kiss, Mommy. Ay. Ay.